Magandang umaga mga bro. Ito yung marker dito sa gilid ng pangpang mga bro. Ang alignment nito mga bro ay naka west at saka east. Ito yung tumatama sa east. Tapos dito yung puno ng malaking kahoy, pero patay na, wala na dito. Pero dito daw yung pinakamalaking kahoy. So tumatama sa east. So ito yung marker na nasa east. So naka-lock, lock position to mga bro. Ganyan mga bro, yung position niya. Ayan. Paa na hinalaki na kaliwa mga bro, pag ganun mga bro. Tapos yung load na sinasabi niya ay under. Kasi may malaking curve dyan sa ilalim at saka may maliit na ukit sa pababa. So dito ang load mga bro. Ilalim nito mga bro. Pwede rin sundutin sa ilalim. Pasok dito. Pero hindi natin alam kung gaano kalalim. Dito talaga mag-umpisa. Tapos itong malaking pangpang na to. Ito. Yung tabas dito taga, naka-align talaga. Naka-west at saka east position. Tapos pag mula dito mga bro, galing dito punta doon, may kuweba na uh, nandyan sa, kung sukatin natin to, three, size, city eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Nandyan sa mga eight meters yung bata, kasi itong marking sign na arrow babangga dito kasi mga bro eh. Eh wala, wall na to mga bro. So dito ka na magkumpas. So nag-align siya papasok dun. So mula mula dito punta tayo dito sa giliran. Andyan sa mga eight or ten meters tatama dito. Ito yung kuweba. Tapos sadyang kinakat yung bunganga mga bro. Tapos ito mga bro, nakatambak. Sadyang tinatambak yung mga bato dito. Tapos dito sa gilid may nakaukit. Yan mga bro. Ayan o.
Sadyang inuukit mga bro. Ayan o. Tapos taba may ito kung tapos dito. Ayan. So may load na ipinahiwatig sa ilalim. So ngayon, papasukin natin to. Pero dito sa bunganga mga bro, may parang may ano, parang may binaon dito sa bunganga. Pero ang delikado dito mga bro, pag itong mga malalaking bato ay mahulog dun, talagang wasak yung mga bahay sa baba. So ito yung bunganga. So subukan natin, papasukin natin dun. Mga bro, sinubukan nating pinasok itong kuweba. Ngayon ang mga nangyari mga bro, itong dito sa ilalim ay ano, nakapilpal yung bato dito sa ilalim. So makikita natin dito mga bro na binablasting to. Itong malaking bato na to ay dito sa gilid naka ano, nakakunik, tapos binlasting, bumagsak dito. Tapos dyan sa ilalim mga bro, dyan, yung papasok doon sa ilalim. Sobrang lalim mga bro. Kailangan natin yung malaking P C, hindi na hindi malaki, hindi gaya nitong P C na to. P C kabaw, pwede. Napakadulas to hawakan mga bro. Kailangan natin harness na papasok doon. Tapos itong kuweba na to mga bro ay hindi kuweba ng mga Hapon, kundi nature nga kuweba. Pero ito ang pinapasukan ng mga Hapon. Pumasok sila nandun sa ilalim. Kung papasok man tayo dito mga bro, kukuha tayo ng malaking P C tapos may harness tayo. Kasi pag walang harness tapos makahawak tayo doon ng putik, nako talagang hindi na hindi tayo makaangat dahil napakadulas. So maputik kasi yung nasa dyan sa ilalim eh. Ang lalim mga bro. Yung sinasabi sa kasama namin na paggapang na ng kunti, hindi pala.
Pero wa ko ni tubig ni diri.
Paggapang na ng lalim yan. Tapos ang load mga bro ay nandito sa bunganga. May load na binahiwatig dito kasi nakapilpal yung mga bato. Ito, nakapilpal. So may load na tinatabunan dito. So maliban doon sa ilalim, may load doon sa ilalim din. Pero kailangan mapapasok pa doon. Ganda sana papasukin, pero, pero kailangan natin ng malaking P C at saka harness. So susunod lang natin yung papasukin. Pag i-grab yung opportunity natin mga bro, kailangan safety tayo. Hirap maghanap ng tae ng tiyo. O ayan mga bro, aakyat balik tayo kasi delikado. So ayan mga bro, akyat tayo. Bro, nandito kami sa ilalim ng kuweba.
Ito yung nakaposisyon sa east. Paakyat dun. Pero pagdating doon, dead end. Doon sa taas. Wala na. Ito, ito wala, dead end na rin. Pero tambak-tambak yung mga bato dito na talagang sinisirado, sinisilyo nila mga bro. Tapos ito mga bro, ito posisyon na to doon sa ilalim. Ito yung posisyon na sa ilalim na yan. Yan ang tumatama sa naka-north. Pero dead end talaga mga bro. Talagang sinisilyo nila sa ilalim. Tapos pabalik na kami sa taas, paakyat dyan. So lalim ito mga bro, sobrang lalim. Pero talagang sinisilyo nila mga bro. So hindi tayo makapasok sa ilalim ng pinakailalim ng bundok kasi sinisilyo nila, sealed na doon. So ngayon, okay, tagak ang ispat mga bro, kauban mga bro. <laughs> Naunsa mo ni nasangit mo ni imong ispat.
Guba na.
Naguba noon. Tagak. Sira ang ispat. <laughs> Tagak.
Lah. Nagsigam na gyapon.
Natagak. Oy. Ah, dara, ang tabon-tabon.
Ha?
Tabon.
Di gani.
Ha? Eh, tabon. Ay, eh, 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 bali ah. Dali mo ni. Ha. Tabon mo siya ani. Ha? Nasira yung flashlight mga bro. <laughs> Tanggal. Bumagsak kasi mga bro. Turo nga, turo nga line. Ari, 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 ari. Eh, sa man tungkuan. Ari, ari. Eh, sa man tungkuan. Dara. Lusot dari.
Oh, nara di di.
Hmm, ari, ari, ari. Ay, lusot na. Oh, ana, ana.
Musika man na.
Oh, sige nga lagi. Daog na, tagob. <laughs> Napungkag ta. Naigo bato. Dinhi mo naigo.
Hmm.
Ha. Lagi. Balik agtang. <laughs> Ayan mga bro, balik na kami. Ayan o. Pakyat to dun, pakyat ini ang taas mga bro. So ayan mga bro. Dahil pakyat kami. Ayan <laughs> mga bro, nahuot mga bro. Inangat ko mga bro. <laughs> Nahuot mga bro.
Ako si katawan bro.
Ikaw na sa'yo katawa, boss. <laughs>
Di lang mo katawa, mo ang takusog. Di na ta kadaog pulawan. Dili. May bagay.
Dani kami si Giligimas waknit.
Grabe mga bro. Huh.
Oo.
Yan yung lubid mga bro. Pwede imata mga bro eh. Yung bago mga bro.
Tamo na ni bagaw.
Sulti pa law mata kay ko tukol gimas ah.
Huot buhos eh. <laughs>
<laughs>
Pero grabe yun.
Ka ana lang imong kamot sa taas.
Laom di ka na yo.
Ana.
Galing dyan mga bro.
Gunit kas bato.
Sobrang lalim.
Ana na imong kamot sa taas, makagunit mo kas bato. Nagritso na ka?
Bukya si lalim mga bro. Sinisil yung butas mga bro.
Diba?
Grabe bato, patong raw dako kayo. Ito. Na.
Pato rin.
Patong ra sa.
Kuyawan ng kahuya. Oh, kaya na.
Pwede lang kay ari tanaw. Kung nakakuan ta na.
Hmm. Law mo.
Lamo.
Ah.
Maboro man sa mo dalari oh.
Patong ra.
Ano pa to ano ba to?
Nang ipilit.
Yan oh.
Ispat ko na dyan.
<laughs> Kalaw man na yung ingong kag.
Ay, asa mo ito?
Uy, ayaw boy.
Ano ba? Ispat ba?
Hello, mga nanaka ka.
Oo, mao na ko. Oh. Ah. No, butang. Igor sa gitako mo to.
Ha?
Igor sa gitako ng bato.
Itako bro.
Oh.
Ano ba usa?
Ang usa pa na papa siguro pa.
Yan mga bro.
Ano pa ba?
Nakasandal lang dyan yung bato mga bro. Ito nangyari sa lalim mga bro. Naka-blasting.
Ano ba to? Ayo ba?
Nung naam ka sa kadi, magbong ka.
Ala. Kato ni akong dili at atong kabayo.
Ingon magagkwaknit diha. Naog ri ubos.
May kaya po yung mga
Uy, atong atong dili ni adto mo boy. Pagkamuboy.
Ito mga bro.
Mao na mga
Blasting.
Ang blasting oh.
<clears throat> Yan yung ilalim mga bro, nakasandal lang. Grabe. Blasting. Wag ilapos.
Sa boss?
Wag ilapos.
Lang madari.
Ha?
Lang.
Lam na. Bato mga bro.
Ano boy?
<clears throat>
Ano
Saman. Ano? Giya ko na ko. Lam di.
Mo borong dai. Abo na ko sumpay sa dito ah.
Ya. Mabaw ra?
Mo eh.
Ah, ah, dari babaw.
Nara taas. Ang imo sako boy.
Nganto.
Oh, kabuang. Gibili ni mo sako dito.
Oh.
Dito lang mo agi, dito lang mo agi.
Hala.
Ay, saan naman?
Dito lang agi dan.
Ay, lagi daw.
Balik ka sa sako boy.
Hala. Naabot ng bitas atong lilian. Katutong gililian abot na na. Hindi ara ito kantuan.
Saba.
Okay, binuang.
Ang sako kuno boy. <laughs> Yung papa nimo.
Tara mga bro.
Uy, asa may karga ko? Pilar ko lang. Mga kanon. <laughs> Maglisod dito tinuod oh. Kung tao itong bangaga sa asa sa
Yan mga bro. Pasok sa ilalim mga bro.
Una.
Eh, tilong, tilong.
Ano rin mo na rin. Saog. Di mo basa tare.
Hindi yun.
Panag manisa.
Grabe. Sura mga bro. Yan mga bro. <laughs>
Balik ka tong ko ano? Dan. <laughs> Ang sinilas ko. Isi boy.
Oh,
May problema si Tiyo mo Marley.
Merong baliti bro.
Naan na ko sa lungag.
Ya pa. Dili ni mo ang gaaring pagpanga pa.